Hello everyone! Hello, hello mga ka-explorer. Andito ako ngayon sa school, last day of school. Kaya andito yung mga mommies, aunties, para pick upin yung kanilang mga kids. Ayan, at pick upin namin yung aking alaga. At didiretso kami sa McDonald's with his friends. Ayan, mga kids. Andito siya kasi sa international school. So, ang cute ng mga bata, oh. Last day of school, bakasyon na. Balik na naman sila sa January. Nanintay ko yung aking alaga. Andito ako sa international school. Ayan. Ang daming mga aunties, mga kapwa Pilipina. Ayan. Walang escalator, elevator yan. Didiretso yung mga bata. Mabibigat yung kanilang mga bag. Yan, hinagdan lang yan nila. Naakyat dyan hanggang doon sa taas. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, fourth floor. Hanggang fourth floor. Walang elevator, walang escalator. So, ang lalaki ng mga bag at mabibigat yung books. Kaya-kaya nilang akyatin dyan. Labas ng mga bata.
Merry Christmas, everyone! Maya ulit. Yan, labasan na ng mga bata. Hintay ko yung alaga ko. Ah, you're here?
Yeah.
Wait for Theodore. And Sikas.
Sikas is there.
Oh, okay, let's go. Where is Nay? Ayan na yung mga bata. Ayan. Hanggang 6 p.m. kami sa labas. Maglalaro sila. Ang cute na mga bata, oh. Ito na din yung aking kasama. Yaya na isang, yung kaibigan din ni Amo, yung mga alaga namin. Anong nangyari? What happened? Bang, na ano siya natamaan? Masakit? Magasgas? Ah, ano yung sikot na? Ah, nakipag, ano siguro laro, tapos nagkasobraan dati, ano, gantil.
Jason.
Ayan. Ayan. Mamaya lalakad kayo paakyat. Mamaya ulit. Ayan na sila, ayan na.
My candy cake.
Quentin, don't run! No running!
Color white and red.
Hindi natin sila mahabol eh. Maghabulan yan sila. No running! Stop running! Kasi lakas nilang tumakbo, hindi natin sila mahabol.
See you next year.
Sandali, kasi nagtatakbuhan sila.
No running, okay? Yan. Mga school bus. No running, okay? Yan, daming school bus kasi last day of school, maraming mga taga-ibang school na nagpunta dyan sa may playground. May activities sila. Ayun, yun kanina. Just walk. Ayan. Gumagaya kasi siya sa mga malaking tatakbuhan eh. Nay, don't run, okay? Yan, kailangan talagang yung mata namin sa mga bata dahil sobrang malilikot sila. Pag malingat yung mata, yun, malayo na sila. Hindi ko na sila mahabol, hindi na namin mahabol kasi malakas silang tumakbo.
Play it.
Kaya mamaya ulit pagdating namin dun sa unahan. Yan, naghang na. Don't drop the big stone in the canal. It will block the water.
I'm going home.
The bag is very heavy. Ayan, ganyan kami. Oh, mga alagang makulit. Kasi iwas na mga aksidente. Kasalanan ng yaya. Ang bilis nila maglakad kasi ano no, malakas pa yung energy nila. Wala silang bitbit na mabigat.
I don't want it to be on the side.
Hey, do not just walk straight. Bakit tinitingnan yung mga dumadaan na bus? Ay, car. Yan, napawisan na si Quintin. Tinanggal na yung ano.
Yeah. Wow, ang ganda. Mahangin.
Look, I'm holding that and I'm
It's heavy. You put here inside. Hey. Nay, put inside. Put here. Here. Put. Yeah, just like that.
Dakal ate.
Win, okay lang.
Say thank you, Annabelle. Naglag ko.
You want to go inside? You wanna go inside also?
You want to go?
<laughs> Oh, very good boy.
Give a big hug to Annabelle then.
So don't run, don't run, okay?
Then you carry this one.
<laughs> Yeah, sabi niya. Careful. You might fall down. You flip your feet.
Why you wait for us?
Maya ulit. Andito na kami sa place na friend ng alaga ko. Friend ni Amo. Mayayaman ang nakatira dito, ano? Kasi mahal dito eh.
Saan kang sakayan ng 58 mamaya?
Ang ganda ng bahay, building. Nag-ano yung ilong ko, nagka-clog sa ano, parating na sipon. Kanina, tulo ng tulo. Kagabi, nagka-clog, hindi ko makahinga. So, mas okay-okay na kanina umaga pagising ko. Tumutulo na siya. Mas okay na yung tumutulo kasi hindi siya makalabas. Masakit sa ilong eh, yung sa ilalim.
50. Saan ka pupunta?
Mamaya, Kennedy Town.
Ah, o dito ka.
So, 58 dyan kami.
Oo, wag kang tumawid.
Hindi natatawid.
Doon sa unahan may bus stop dyan. Siya naman tatawid doon.
58.
Papunta kasi siya doon ng Aberdeen. Nakakapagod.
Ang ganda, oh. Kaya hanggang dito na lang muna. Papasok kami sa clubhouse.
What? What are you doing? You're fighting, arguing?
Delete that photo now.
Ayan.
It's inappropriate.
What's that?
You know what is that one?
What is
You know what is it?
Yes, Do you know it?
You know? He's Gustav. No, it's Gustav Klimt.
Yeah.
It's a very famous painter.
See? So you should take a picture.
And they are wife and husband.
See? Nagagawa ko dyan eh.
No. Paglabas natin ka mamaya, nalala mo pa? <laughs> Hanggang dito, dito na to sa labas doon. Ang laki kasi ng ano nila, ng building. O, doon sa lab, ano,
Podium. Ay, ano ba yun?
Clubhouse?
Clubhouse?
Mga bahay lahat yan. Ang ganda ng building. Pasok na kami sa clubhouse. Ay. Oh, it's okay. We go to